May tanong ang isa nating ka five nine dito sa ating mga video, no, na kung saan si Derek Dizon. Yan, Derek Dizon, ito ang uh, sagot ko sa tanong mo ka five nine. Panoorin natin yung video hanggang dulo. Mayroon tayong mga ipapaliwanag dito about ito sa mga reliever na tinatawag. Ayan, ganda tong tanong mo na to, uh, Derek Dizon, no. Medyo maingay lang yung aso natin sa kapitbahay, no, kaya pasensya na kayo. Bisita na lang yung ating YouTube channel, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero T V. At uh, syempre dito sa ating Facebook account, Charles Francisco. Dahil yung mga upload video natin dito is mayroong mga mapupulot tayong kaalaman based sa mga kaalaman or mga tutorial ni Kuya Isko Official dito sa ating channel at sa ating Facebook account. Ayan po. Muli, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero T V at yung ating Facebook, Charles Francisco. Sasagutin na natin yung katanungan ni Ka five nine Derek Dizon, no, na kung saan ito yung kanyang tanong. Babasahin natin yung uh, kanyang message sa atin ay, pero sir, about naman po sa regular reliever. Tanong ko lang, tama ba yung for emergency lang kung padyutihin at ang mga regular guard ang nasusunod sa schedule kung kailan lang sila pwede mag-duty or mag-day off? Ito ang sagot dyan. Dati rin tayo nagmamaning ng tao nung tayo ay nasa inspector pa, no, sa bangko. Ah, nagmamaning ako sa buong Maynila area. So, ang sagot dyan, kapatid, actually, depende yan sa humahawak sa inyo na officer. Pero ang sistema kasi dyan, kung ikaw ay bago, kung pag halimbawa ikaw ay naka-assign sa itong area na to, kunyari lang ha, Manila area. So una, gagawin ka talaga munang reliever-reliever dyan kung wala ka pang mapupostingan na permanente. Ngayon, kung uh, halimbawa, mayroon kasing tinatawag yan na first come, first serve. Kung wala kang pwesto pa, mayroong mga naiipon kasi na mga tao na kung saan eh, ang tawag nga dyan is regular reliever, na kung saan, yan naman ay hindi panghabang buhay na reliever. So lahat kasi is nagsisimula talaga sa reliever. Pero actually, ang pagre-reliever po uh, sa una pa lang, ay dyan kayo or dyan tayo tinitingnan yung ating performance kung paano ba tayo magtrabaho. Parang ganon. Kasi mayroong mga iba kasi na mga ka five nine, duty lang ng isa, dalawang araw, isang linggo, isang buwan is umaayaw na, hindi na nagpapakita. So, ang isang uh, ka five nine, dyan din nasusubukan kung talagang desidido ka sa duty mo. Na kung saan, sa una pa lang, pagre-reliever is desidido ka. So, ang pagre-reliever naman, pag sinabing reliever, katulad nung sa amin nga, reliever lang ang tawag, pero walang bakanting araw ka na pahinga. Kundi, kundi Monday to Friday, may duty ka talaga. Or hanggang uh, Sabado pa nga minsan, hanggang Linggo pa nga. So, minsan, ang mga reliever na lang yung umaayaw na hindi na mag-duty kasi nga pagod na sila. So, sa madaling salita, sa, ang mga reliever sa amin is hindi na babakante. Reliever lang ang tawag. Pero, May tinatawag yon na first come first serve or seniority. Kasi nga, kung sampu kayong reliever, yung sampu na yon, may number one, number two, number three. Halimbawa, yung number one yung pinakamatagal na doon, kung sino yung unang magkaroon ng bakante doon sa area, siya yung unang isasalpak. Hanggang sa sunod-sunod na yon, hanggang sa maubos na yung sampu na yon, dahil meron namang mga bagong parating. So, ganun po ang style ng iba, lalo na yung sa amin. Ganun ang style sa amin. So, mayroon siyang seniority. Pag senior ka sa mga reliever, ikaw maunang mapoposting doon sa area na yon. Dahil gusto mo rin naman na doon ka rin mapoposting sa area na yon. Because ito, uh, para sa akin, sa mga naging reliever, no? Kasi nga, meron kami mga naging reliever, eh, sumabot din ng taon bago sila maregular, pero hindi sila nagrereklamo. Alam nyo ba kung bakit? Dahil mas pabor din bilang isang ka five nine na nagre-reliever-reliever ka muna. Dahil nga, bakit? Para nalalaman mo yung mga trabaho lahat ng area. Pagiging isang security guard or pagiging isang uh, bank guard is nalalaman mo yung mga tamang trabaho. Kasi hindi lahat or hindi pare-pareho is iisa ang sistema, magkakaiba. Kahit na sabihin natin na isa ang policy, pero depende yan sa pupuntahan mong lugar or yung O I C or yung humahawak doon sa area kung paano niya pinapatakbo yung uh, policy or yung mga S O P. Kasi di maiwasan, mayroong mga nagpapatakbo sa mga S O P is kulang-kulang ng uh, sistema or minsan bugok ang pagpapatakbo, di ba? Yung mga ganyan. So, hindi pare-pareho. Kaya, uh, para sa mga ka five nine na nagre-lever-lever, lalo sa bangko, is malaking tulong din yan para sa inyo. Kasi, kumbaga, natututo kayo kasi iba't iba ang inyong majujutihan. So, kuha lang ng kuha lang ng kaalaman. So, mayroong makakasama kayo dyan ng mga hindi okay ang ugali, mayroong hindi ang okay ang ugali. So, at least, mas maganda dahil kung saan man kayo po pwedeng maregular, at least alam nyo na kung ano yung dapat gagawin doon sa actual pwesto ninyo. So, pabor yan sa mga reliever. Pero yun nga, sa mga agency talaga is ginagawa muna, ang una niyan is reliever, lalo sa mga bangko. Ngayon, swerte kung halimbawa pag-apply mo is mayroong bakante talaga or nag-hiring yung agency dahil mayroong kailangan postingan or kailangan lagyan ng mga tao. Pero kung wala, nag-walk-in ka lang at puno naman yung agency, tatanggapin ka. Pero doon ka nga malalagay muna sa day of reliever. So doon naman sa tanong mo na uh, sila ang nasusunod, schedule yung uh, regular guard. Hindi, kasi ang nagmamaning ang dapat masunod niyan. So halimbawa, kung kayo ay nasa isang detachment or sa isang uh, pwesto na nasa detachment, ibig sabihin kasi pag detachment is isang malaking uh, pwesto na yan. Kunyari, mag uh, pupwesto na kayo ng sampung guard, fifteen, twenty, yan, detachment na yan. So mayroong detachment commander or mayroong O I C. Kasi ang uh, detachment commander is dapat humahawak siya ng at least twenty, twenty-two or twenty-five katao pataas. Pero pag uh, pababa, is sampu is O I C lang siya ang tawag. So, yun yun. Ngayon, kung halimbawa nasa isang detachment kayo or nasa isang pwesto kayo na O may ma-handle na O I C, normal, siya talaga ang masusunod sa schedule niyan. Kasi siya ang nagmamaning. So sasabihin niya sa iyo, uh, sa ano kaya, uh, sa ano ka duty, sa ganitong oras, ganitong araw, siya ang masusunod talaga. Pero yan naman ay schedule yan na kung saan meron dapat yan, kumbaga, copy ang opisina dyan sa kanyang schedule na ginagawa. So ganun po ka five nine, no? Derek Dizon. So ganun pa man, uh, sa mga talagang medyo mahihigpit ang pwesto is talagang dumadaan muna sa reliever. Actually, yun nga, ulitin ko, pabor din sa mga ka five nine niya na nagre-reliever muna. Kasi yung reliever na yan is may sweldo naman na yan. Kaysa naman pag O J T-hin ka ng five days, three days na walang sweldo. Di ba? Allowance lang. So, reliever ka na lang. At least, yung pinaka-reliever mo parang O J T na rin, na matuto ka na rin sa iyong mga dapat gagawin. Pero, huwag na tayo magreklamo kasi sa reliever. Dahil, kumbaga yan ay isa sa mga paraan na teknik, kumbaga para na, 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 nakikilala yung isang ka five nine or na kikita yung isang ka five nine kung paano siya magtrabaho. Kaya nga, pag kayo ay mag-reliever or kayo ay ginagawa mo ng reliever, is ipapakita nyo na talaga yung performance ninyo na maganda. Kasi pag nakita na yung performance ninyo na maayos, maayos kayo magtrabaho, pumapasok kayo ng maaga, uh, walang complaint sa inyo, uh, doon lahat ng pinupuntahan yung pwesto is for good yung iyong record, ay ang officer mo ay sigurado yan, maghahanap yan ng pwesto na para sa'yo, na mas maganda. Kasi kung maganda ang record mo sa mga pinupuntahan mo sa pag-reliever mo, pag yan ay nakuha na ng officer mo, sigurado hanapan ka ng pwesto niyan na para sa'yo. Kasi halimbawa, kung maganda yung mga record mo, maganda yung mga feedback sa mga pinupuntahan mo, ang gagawin ng officer niyan ay C S G ganito, doon natin ilalagay ito sa kondo na to kasi bagay na bagay siya doon. So ganun. So depende sa iyo yun kung kakagatin mo yung mga offer kung saan yung pwesto. Pero ganun talaga, mayroong ganun. Dahil nga siyempre sa ngayon may tinatawag nga na probe, mayroon tayong six months na probationary, ah, okay lang yon. Kaya kailangan tayo'y uh, nananarbaho, kailangan natin ipakita lang yon yung ating best o kaya ipakita natin yung ating performance na maganda para mag- magustuhan tayo ng ating uh, kumbaga ng ating uh, boss or ng ating pinapasukan na trabaho. So ganun lang naman. So kailangan performance ang ipapakita natin sa ating pinapasukan para mas magustuhan tayo ng ating uh, pinapasukang trabaho or sa kliyente man, para kung saan ka man na gustong mag-duty is hindi ka nila aayawan. Kasi nakadepende rin sa iyo yan, sa atin mga S G, na kahit gusto mo sa isang kliyente o sa isang pwesto, kung ayaw ka naman nila, wala ka ring magagawa. Kaya nga kailangan performance. So, okay, nasagot ko yung tanong mo kapatid. Ay talagang sa una, normal na magre-reliever ka muna hanggang sa makilala ka ng agency na ito'y okay ito at saka kabigyan ng pwesto.
Kaya sabi nga nila, sunod ka lang muna sa mga pinag-uutos basta hindi lang masama ang pinapagawa sa iyo. And muli, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero T V at yung ating Facebook account, Charles Francisco. Maraming salamat po sa mga nakakapanood sa mga video ko at sana may natutunan yung ating mga S G dito, mga ka five nine, lalo na yung mga nasa probinsya, nasa mga malalayo na hindi dumadaan. Mayroon talaga tay-, tayong mga ka five nine kasi na hindi dumadaan sa tamang training. Kaya kailangan sa mga ka five nine, kahit P L T C lang, mag-P L T C ka, then seminar ng seminar na lang sa mga sumunod na kailangan mga seminar. Kasi nga may mga agency naman na may mga pa-seminar sa mga ka five nine nila. So ganoon lang para matuto. Mas maraming alamang alam, mas marami kang trabaho. Ganun lang kasimple yun. So muli, maraming salamat, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero T V.
Nine, halina at sumama.
Bye-bye.
Handa niyang tulungan ang mga security guard.